Good morning! So, ruta natin ngayon guys, papuntang Caticlan. So, itong tulay na to sa dinadaanan natin. Uh, hindi, ano, first time mong pupuntang Nabaoy, yan lang. Tatandaan mo lang yung tulay. Meron dyan na, uh, kuan, uh, kartula na Nabaoy Elementary. Yan. So, dito na tayo sa Cubay guys. Cubay Elementary School. Yan. So, doon sana ako tatakbo sa Mutag, bye-bye. Kaso nga lang napapansin ko doon, maraming aso. Baka habulin tayo ng aso doon. So, nandito na tayo malapit sa tulay ng Sambiray. Yan. Ay, ano pala? Hindi pala Sambiray guys. Kugon. Kugon. So, pag ako nag-jogging guys, sa kalsada, nakasalungat ako. Kunyari, papunta dito yung sasakyan. Pasalubong ako para kung ano, may makita mo yung sasakyan. Pangit kasi pag nakasunod ka sa ano, sa <clears throat> tawag dito, sa linya. Malay mo mawalan siya ng preno. <laughs> Sa'yo pupunta, di mo makita. Puntahan natin yung Argao guys, baka may natira pa na handa. <laughs> Tulog silang lahat. Maraming hugasin. So sa sobrang init guys, tingnan nyo yung ano dito, rice farm. Oh, tuyong tuyo na. Hindi nila mapagtaniman ng palay. Walang supply ng tubig. Matagal-tagal pa to yung tag-ulan. So second day natin guys. Malayo-layo na yung narating natin. Start tayo doon sa may Nabaoy hanggang dito sa Argao. Yan na yung school ng Argao Elementary. So takbo pa tayo pabalik.